So, magandang hapon, mga ka-hunter. So, muling nagbabalik si Rodel Demco Channel. Sa ngayon, nandito tayo sa aking tanim, na konting tanim. Kita naman ninyo, magkabilaan yan bahay. Bakanteng bahay yan, guys. So, sayang naman kaysa damo ang sisibol. So, maganda pa yung tatanim na lang ang ano, halaman, sitaw, saka okra, saka saging, guys. So, maraming salamat pala sa suporta ninyo. Naka ano na tayo, 123 subscribers. Salamat dahil bago-bago lang itong YouTube channel ko kaysa yung nauna, yung Weng Vlog at saka Rodel Demco Vlog. Bale, pang-tatlo na to na aking YouTube channel, guys. So ngayon lang parang mabilis dahil sumasali tayo sa live ni, shoutout pala kay Ronnie Vlog. Hindi ko na mabanggit lahat ng ano niya, channel niya. Pero siya lagi nagla-live, doon ako sumasali lagi. So sa ngayon, tabas tayo konti, guys. So, maraming salamat talaga sa suporta, ano. So ipakita ko sa inyo dahil may saging ako ngayon aanihin, harvestin. Yan ang susunod na naman yan. So ito purpose ko to, guys, tatanim ng pechay. Ito nilagay ko. So ngayon nakikita niyo yan, hinog na yan. So ito yung tinanim ko, guys. Pakita ko sa inyo gaano kasarap to. Balatan na natin. Matamis ba ang bunga nito? Dami. Sarap nga. Kailangan na natin tibayin, guys, kasi nahinog na sa puno.
So, yun doon yung bahay ko, guys. Yung yellow na yun. Nakapal. Ito, bakante yung bahay din to. So, tibay na natin. Bibigyan din natin yung mga kapitbahay natin, guys. Diba? Saglit lang. Ito, dahon, guys, ito na. Ano natin? Natumba pa yung cameraman natin. Di man lang marunong sumunod ba? Kuha nga tayo ng cameraman. Pa marunong sumunod.